Hello guys! Welcome back sa aking channel. Ang aking i-share sa inyo ngayon ay about financial literacy. Ako po ay uh, almost twenty-five years ng uh, uh, employee, no? Uh, nag, uh, syempre, member ako ng Pag-ibig. So, i-share ko sa inyo ngayon magkano na ang kinita ko sa Pag-ibig for the last twenty, almost twenty-five years. So, meron tayong regular savings at M P two savings, mga ka, ka-jeepers. At una, ipapakita ko sa inyo ang aking sa regular savings kung magkaano na ang hulog ko. Diba usually ang hulog natin ay one hundred pesos lang sa employer at one hundred pesos din sa iyo. So kaya lumalabas two hundred lang yon. At ngayon, itong nakaraang buwan ay nag-increase nga ang pag, uh, ang contribution sa Pag-ibig, naging two hundred. So lumalabas two hundred, two hundred. So four hundred yon. Kung tutuusin, advantage po yun sa atin kasi mas malaki ang ating maiipon doon sa two hundred, two hundred na nagiging four hundred. Unlike before na one hundred, one hundred lamang. So, ipapakita ko po sa inyo guys na napaka-advantage talaga din kahit papaano na nagtaas ang contribution natin sa Pag-ibig. So ngayon, um, hindi ko naman inaasahan, ano, uh, hindi ko naman ini-expect nung kung ano na yung kinikita ko dun sa Pag-ibig. Kumbaga ito ay ano, passive income na rin. Yung hindi ka naman masyadong nagtatrabaho, hindi mo siya iniisip, pero may tumutubo palang pera sa'yo. Kaya napakagandang bagay po ito sa ating mga empleyado na member tayo ng Pag-ibig. Kasi itong regular savings natin guys, after fifteen years, pwede siyang kunin. Or kung halimbawa naman hindi mo kunin ng fifteen years, ay hahayaan mo lang doon na uh, nakalagak sa Pag-ibig at tutubo naman po yun, magkakaroon ng dividend yon. And saka mo na lang kunin kapag uh, uh, gusto mo nang mag-retire at the age of sixty or whatever, kung anong year mo gusto siyang kunin, pwede naman yon. Ang kagandahan doon ay tutubo yung pera mo doon sa iyong ano, uh, account sa Pag-ibig. Kaya napakalaking tulong nitong Pag-ibig kasi may percentage ng dividend sila, mataas ang percentage nila sa dividend, lalo na dito sa M P two savings. Kaya ipapakita ko sa inyo ngayon guys yung uh, ano na ang na-acquire ko or naipon ko dito sa uh, Pag-ibig uh, account ko or savings. So ito, puntahan natin. For, uh, dito lumalabas ang aking ako pala ay meron na akong uh, na iambag or contribution na thirty-nine thousand eight hundred pesos. At ganun din naman yung aking employer, meron ng total of thirty-two thousand two hundred pesos na, na naihulog sa Pag-ibig. So total two hundred ninety-nine uh, contribution na po ako, no? So ayan, kung, kung tutuusin, sobra-sobra na sa fifteen years yan, pwede na siyang makuha. Pero ako, uh, hindi ko siya inisip kasi na meron palang ganito eh, di ba? So hinayaan ko lang siya, kaya hanggang ganyan, uh, antayin ko na lang siya sa pag-retire ko. Kung God willing, makuha ko siya, pag-retire ko na lang siya kukunin. So dyan sa ano, lumalabas, meron na akong magkaano, uh, thirty-nine eight hundred plus thirty-two two hundred ay malaki-laki na rin na ipon ko, no? At doon sa loob ng ilang taon na yon, tumubo na ang aking pera. Ayan po, nakita nyo po, nagkaroon ako ng dividends na forty thousand two hundred thirteen point seven one. So unexpected, uh, nakalagak lang siya dyan sa aking account. Uh, hindi ko siya naisip or inisip, natutubo siya ng ganyan. So may forty thousand na uh, two hundred thirteen point seven one akong dividend. O di ba, malaking bagay. Eh lalo na kung ngayon na tumaas na nga siya, two hundred, two hundred na ang ang uh, contribution natin, two hundred sa employer, two hundred sa employee. Kaya sa akin, sa loob ng ilang uh, panahon na yon, ayan, umabot na ako ng one hundred twelve thousand two hundred thirteen point seven one. So di ba, ang ganda, may savings ako, unexpected na may savings na ako na one hundred twelve thousand two hundred thirteen point seven one. So kung hindi ko siya kukunin, nandyan lang siya sa account ko sa Pag-ibig, tutubo pa yan yearly, no? Depende sa kinikita yan ng Pag-ibig, et cetera, et cetera. So doon ko makikita yung tutubuin. Kumbaga, kumikita yung pera mo na hindi mo inaasahan. So act, hindi siya active income, para siyang passive income, o di ba? So passive income na kumbaga yung yung pera mo ay tumutubo na wala ka namang ginagawa, hinayaan mo lang siya doon. And pagdating ng araw, kung magre-retire ka na, no, nasa sixty ka na, eh meron kang ipon kahit papaano, may magagamit ka sa iyong mga pangangailangan sa pagtanda. Eh sa panahon natin ngayon, Kailangan talaga nag-i-invest tayo. Bata pa lang, nag-i-invest na tayo. So dalawang pwedeng paraan, ano, sa M P two or M P, M P two at saka regular savings. Dito naman tayo sa aking M P two. Meron akong uh, dalawang account sa M P two. So yung una kong account, ang nilagay ko ay ano, kumbaga iba-iba. Monthly ako naguhulog dito sa una kong account. So monthly nagbibinag-, naghuhulog ako. Ang pinakamababa kong hulog ay one thousand at ang pinakamataas ko ay three thousand. Actually, ang limit dyan ay five hundred lang naman po mga ka-jeepers. So sa loob ng isang taon, no, nagsimula ako noong April sixteen, twenty twenty-three at uh, ang huli kong remittance ay uh, February, ah, no, no, sorry. February pala, February sixteen, twenty twenty-three. Ang last ko naman is noong February twenty-one, twenty twenty-four. Naka twelve contributions na po ako. So meron akong total na twenty-two thousand. Actually, guys, uh, itong ginawa kong account dito kasi pwedeng mag, uh, magkaroon ng multiple accounts dito sa M P two, no? Kasi tinatry ko kung alin ang po pwedeng mas malaki ang tubo kasi kailangan din natin mag-strategize kung alin ang mas malaking kikitain natin na, na pamamaraan dito sa M P two. So ito, trinay ko siya monthly na naghuhulog-hulog uh, ako. Uh, at ang alam ko parang kinukuha yata ang average dyan. So, so lumalabas sa isang taon, ayan, hindi ko expected, meron na akong twenty-two thousand na ipon kaysa dun sa wala lang, nabulagsak lang tayo sa pera, gastos lang tayo ng gastos, kahit papaano, yon. So ngayon, inaantay ko kung magkaano yung tutubuon ng aking twenty-two thousand. So I'm waiting pa mga guys. So ngayon dumako naman tayo dito sa isa ko pang account. Itong isa ko pang account, isang bagsak ko lang ito. Ayan, kung makikita po ninyo, isang bagsak lang siya. Ang inihulog ko ay one hundred three thousand pesos. So nagsimula ako niyan noong January, February, March, April three, twenty twenty-three. So last remittance ko, ay, April ba yan? January, February, March. Tama, April pala. So ang magiging last remittance ko is, uh, uh, ayan, <laughs> January. Oh, yan, eighteen pala kasi dalawang beses pala ako nag-ano. So isang, yan, isang bagsak lang siya. Ba't ba ganyan yung date niyan? O basta isang bagsak ko lang siyang ano, kaya isa parang contribution. So one hundred three thousand. So ngayon, wala pang April, itong aking one hundred three thousand tumubo na guys. Diba? Ito ang masaya dito. Oh. Tumubo siya ng five thousand four hundred forty-six point one three. So malaking bagay kung hinulog ko to sa bangko, nilagay ko sa bangko yung aking pera, hindi siya tutubo ng ganito. So ang tawag natin dito ay investment. Sa investment kasi mas maganda uh, uh, kumikita tayo na hindi ka masyadong nahihirapan sa mga pinaggagawa mo sa buhay mo. Kumbaga, uh, passive income siya. So malaking bagay ito, hindi ito tutubo ng ganito kalaki sa bangko. So in one year, tumubo yung one hundred three thousand ko ng five thousand four hundred forty-six point one three. So almost five point four four percent, parang ganon yung itinubo ko, no? So malaking bagay din. Ang alam ko kasi sa Pag-ibig uh, M P two, uh, pumapalo yan siya sa ano, five percent ang pinakamababa hanggang seven percent. So dito, so lumalabas itong taon ko, first year ko lang ay umabot siya ng five point four four percent. So malaking bagay po guys, no? 'Di ba? Masaya ito. Kaya sa ngayon, meron na akong total of one hundred eight thousand four hundred forty-six point one three. So napakalaking bagay na hindi natin ini-expect kumikita tayo. So lalo na mas maganda kung marami tayong pera, kung may milyon na tayo. Kaya yun ang pagsisikapan ko, magkaroon ng milyon tapos ilalagay ko dito, di ba? Malaking bagay eh. Meron kang one million, two million, three million, or five and above. Tapos ilagak mo dito sa M P two savings sa Pagibig funds. So ang laking bagay nun kung mababa lang, sabihin mo mababang percent is five percent. So tutubo tayo ng ano, ng mahigit fifty thousand yearly. O di ba? Hindi mo kikitain sa bangko 'yon. At malaking bagay ito kaya uh, ini-encourage ko ang lahat, lalo na yung mga kabataan pa dyan. Nako, mag-ipon kayo para pagtanda natin ay meron tayong makukuha, meron tayong mahuhugot. Hindi natin alam ang ilalabas ng panahon. So, uh, lalo naman doon sa ating mga, mga may edad na, nasa thirties na, nasa forties. <coughs> Excuse me. Ay mag-ipon tayo na mag-ipon. O, tamo, pampaswerte daw yan. <laughs> Joke. Nababahing ako. Ibig sabihin, kikita ng milyon-milyon ang pera ko. <laughs> Diba guys? Kaya habang bata pa tayo, may panahon pa tayo, pinagkakaloob ng Panginoon, mag-iipon tayo. So ilagay natin yung ating mga kita sa iba't ibang pamamaraan. Sabi nga, put your money in different basket. No? Kumbaga, diversify your, your accounts, your, your income, parang ganun. Para at least, uh, iba-iba yung paraan ng pagkita ng ating pera. So sa ganitong paraan, ang pinili ko ay M P two. So guys, ano pa hinihintay nyo? Invest na! Thank you for viewing. Bye-bye!